Good morning, good morning mga idol. Nagluto tayo ng tanghalian. Munggo, saka pata ng baboy, tsaka kamote, talbos ng kamote, talbos ng malunggay, dahon ng malunggay, talbos ng alugbati.
Oo, may sampalok pa.
Yan, hambag-hambagan kami mga idol. Ito mga kasama ko nagambag, oh. Yan.
Oh, tama na yan. Tama na yan. Sabi mo, oh.
Patangon lang ka. Damihan mo!
Ayoko.
Pag sinasandok mo yan, oh.
Bulaga!
Andun na po yun eh.
Okay, okay na yan. Okay na, okay na yan. Sige. Wala ko, wala ko, wala, wala. Huwag kang tabi.
Kita yan, sir. <laughs> Kita yan sa Isabela mga idol.
Ako mo. Putang na ito.
Kahit sana yan. Oh. Tingnan nyo yung ano, pinggan yan, laki ng kawali. Oh.
Laking Isabela ito mga idol. Ibanag to mga idol.
Kita ng mga iba.
Pata po tayo mga idol.
Oh, tama na yan. Tama na ito.
Ito ba?
Tama na ito. Kunti na kayo. Kunti na kayo ko.
Sabihan ko si Danny Bacalso mga idol.
Oh, lagyan mo na laman sige, bagalso.
Lagyan natin siya mga idol.
Ano mo laman?
Ang anak, ang
Oh,
Nilapit mo na.
lagyan mo laman. Ano ko, yun, ito mo, lagyan mo na.
Oh, idol. Kain na, idol. Chef, ito.
Lagyan mo na ito. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan.
Lagyan natin siya ng laman mga idol.
Yung malaki yun, yun.
Kain ka na.
Yan, ako na ito.
Cowboy.
Ay, tata.
Yan ang ita ng Isabela. Oh, cowboy oh.
Lagyan mo naman munggo.
Dami kasing gulay, naka ano, oh, nakaharang.
Idol. Idol, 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 idol.
Ipauwi mo na lang yan, nog. Yun na lang yung tirahan mamaya.
Dito ko pa, lagyan mo sabaw. Dami sabaw nga yan. Ago. Lagyan mo sabaw.
Ayan.
Oh.
Yan na yan. Board! Giant board!
Boy, sila. Nya, idol.
Lagyan mo sabaw.
Masarap ba yung luto ko?
Sarap! Woohoo! Kanino to?
Ang laki ng pinggan mo ah.
Ha?
Ay, akin yung pinggan, nog. Kay tatay yan. Akin to. Hindi.
Takip ko nga eh. Kainin mo na yan.
Hindi, kay tatay nga yan. Lagay mo dito sa ibabaw.
Wag, malalagay ka ng ano eh.
Idol. Idol, oh.
Kain ka na? Kain ka na?
Ayun na,
Ay, mamaya na. Busog ka pa.
Oh, idol, oh, ito, oh, laki yung plato ko.
Hindi ikaw na. Ang laki ng plato mo, idol ah. <laughs> Kuya, wala bang ligaw na ano doon, ampalaya? Yung mga ano?
Meron.
Ligaw na dahon ng ampalaya?
Hindi ko, 10-10.
Ha?
10-10.
<clears throat> Ligaw yan sa bundok?
Opo.
Kasi ano ko,
Alam mo Kuya Unyok, yung bahay ko dun, talagang gubat po yun.
ano lang, isa lang, isa.
Dalawa. Dalawahin mo na kuya, yung mga kasama mo.
Hindi, bigyan ko lang konti ang dami.
Sa isda.
Bumili tayo mga idol, oh, ampalaya, oh. Ito yung nakita ko kay ano eh, kay Soto. Minukbang ng mga ita, mga idol. Minukbang ng mga ita to, idol. Ampalaya. Galing sa ligaw-ligaw, sa bundok. Ligaw na ampalaya daw to eh.
Oo, galing to, galing to tao.
Mukbangin natin mamaya mga idol.
Ha?